To, bakit ka malungkot? Nasaan yung asawa mo? Malungkot yung pato, wala yung asawa niya. Lonely.
它爬上岸了。它爬上岸了。
Tower. Tower naman yan. Ito guys, ang daming granada oh. Granada. Mga granadang naipon. Ay, hindi ko alam ang tawag dyan. Basta yan na yun. Kita nyo naman. Yan, dito tayo guys. Ito yung yun, yan. Ganda guys. Yun, yung ano, train. Bullet train. Yan. Mga barko. Barkong nakalutang. Siyempre, hindi sila nakalubog. Yan. Yan, mga kadugsong yan. Kadugsong ng video na to. Yan. Yan naman yung mga logistic nila. Yan. Mga building na pinaliit. Yan oh. Yan, yan oh. Ganda nila, ang cute, ang cute nila. May tracking pa dun oh, dalawa. Mga visitors din yan, kagaya namin. May eroplano pa dun oh, eroplano. Ay, helicopter, helicopter pala. Oh. Dito naman guys, dito sa kabila, ito yung mga container van. Container van to na nakahilera lang dyan. Ayan naman yung barko ng China. Ayan o. China Shipbuilder Corporation. Ayan o.